Hello mga mi! So dahil nga linggo ngayon mga mi, kung akala nyo eh makakapagpahinga ako ngayon, hindi mga mi. At ngayon mga mi, is magtutupi muna ako ng mga nalabhan ko nung isang araw pa. At oo, nagka, oo, tama kayo mga mi. Nung isang araw ko pa nga tong tupiin mga mi, hindi ko pa natutupi. Diyos ko po, natambak na. Ah, so ngayon nga ay tutupiin ko muna to mga mi. So pagkatapos ko pong tupiin nyo yan is magpaplantsa naman ako. Bakit ba nabubulol na naman? Ano ba yan? Hindi nawawala ang pagkabulol mga mi. So ayun na nga mga mi, liligpit ko lang to at i-re-ready ko naman yung aking mga plantsahin. So ilalagay ko muna to sa um, aming mga mahihiwagang damitan. Kung makikita nyo nga dyan mga mi, eh, pansamantala, ganyan muna ang damitan namin is karton. Pansamantala lang naman mga mi yan. At wala pang budget na pambili ng Durabox pa. So ito na nga mga mi, magpaplantsa na, magpaplantsa na nga ako dito. Gusto ko magplantsa dito kasi parang gusto ko ba lapat na lapat yung pagpaplantsa ko. Kasi dun kasi sa kabayong plantsahan ko is parang nauusod yung kumot. Kaya gusto ko ito ganito, lapat na lapat talaga, yung talagang mawawala talaga yung gusot ng damit, pati yung gusot ng mukha mo mawawala, mapaplantsa ko. Char! So yun na nga mga mi, dito nga ako nakapagpesto at mainit doon sa kwarto. At talaga naman for the tipid muna tayo sa kuryente kasi alam nyo naman maglalakihan ang bill ngayon. So yun na nga mi, ang dami-dami ko na namang hanas sa buhay. So ayun, magpaplantsa muna ako ng uniform ng anak ko at bukas nga pasukan ng mga mi. At syempre ilang araw na lang mga mi, bakasyon na sila. So makakapagpahinga ako, Diyos ko po. Ay, nagdrama. So yun na nga mga mi, ma, ilang piraso lang naman na uniform to na paplantsahin ko. Linggo nga ako nagpaplantsa mga mi para isahan lang ang pagpaplantsa para tipid sa kuryente mga mi, alam nyo naman. Habang ako namamlansya dyan mga mi, gusto ko manood ng T V para naman hindi ko mararamdaman yung pagod mga mi. Alam nyo naman, bigat-bigat ng likod ko mga mi kasi naman ako'y may ginawa kahapon. Pero surprise yan mga mi, makikita nyo na lang at i-upload ko yan dito. At kung bakit sumakit yung likod ko mga mi. So yun na nga, patapos na ako dito mga mi kasi P E lang to, P E ni, ng anak ko. So pinadaanan ko lang yan kasi hindi naman siya mas, gusot masyado. So ayan, natata-, matatapos na ako dyan at pinaglalagay ko na nga sa Durabox niya. Diba ang liit ng Durabox niya? Yun lang.